Biyernes ng gabi nang bigyan ni Kuya ang housemates ng isang sorpresa. Ang mga nanalo sa interpretive dance task, natanggap na rin ang kanilang reward.
Yay! Roger!
That's my surprise!
Kasi nanalo kami, di ba?
Sorry, guys.
Nanalo? Ganun lang po.
Ilang saglit pa ay napanood ng housemates ang isang pelikulang pinagbibidahan ng dalawa sa pinakasikat na ex-housemates.
Oh, Gerald Anderson?
Tuwalya mo to.
Oo, bakit?
Gusto mo, ibalik ko sa'yo?
Oo nga, ang kulit mo.
Hindi, tatanggalin ko.
Sige na, ano pa hinihintay mo? Tanggalin mo na!
Grabe! Pero gano'n naman talaga, di ba? Lahat ng nagmamahal nagpapakatanga. Kaya tanga na kong tanga, pero mahal kita!
Oh my God!
<laughs> Bakit ikaw pa minahal ko?
Tama na, May. Tama na.
Napapagod na ako.
Tama na, May.
Oh my God! Nagkakasa!
Oh
Oh my kulay naman! Grabe ka na.
Alam mo, nagbakasakali lang din ako.